Pisces, hindi ito aksidente. Ang sandaling ito na nakikita mo ang mensaheng ito, direkta kang kinakausap ng uniberso. Papasok na sa buhay mo ang isang panahon ng pag-uumapaw, pag-uumapaw sa pag-ibig, pera, oportunidad, at mga biyayang ni hindi mo inakalang posible. Pero ito ang totoo, karamihan sa mga Pisces ay sila mismo ang humahadlang sa sariling kapalaran ng hindi nila namamalayan. Kung ikaw ay matagal nang nahihirapan, naghihintay, o paulit-ulit na nagtatanong, kailan ba talaga magbabago ang buhay ko? Ito na ang kasagutan para sa'yo. Manatili ka hanggang sa huli, dahil ang ibubunyag ko dito ay maaaring siyang susi na tuluyang magbubukas ng iyong tagumpay. Pisces, palagi mong dala ang iyong malalim na sensibilidad, isang pusong mas nakakaramdam kaysa sa iba, at mga pangarap na umaabot lampas sa inaakala ng karamihan. Pero kasabay ng regalong iyon ay ang mga pagsubok, mga sandaling pakiramdam mo'y napapabayaan ka, nahaharangan, o parang paulit-ulit kang sinusubok ng buhay. Ang totoo, bawat hamon na hinarap mo ay hindi upang wasakin ka, kundi upang ihanda ka. Dahil ngayon, may pagbabagong nagaganap. Ang mga bituin, ang uniberso, at ang iyong sariling espiritu, lahat sila ay nagkakaisa upang dalhin ka sa panahon ng pag-umapaw. Pero may isang kondisyon, kailangan mong bitawan ang pagtutol. Ang mga takot, pagdududa, at nakasanayang sobrang pagkakapit, ito ang mga pader na nakaharang sa pagitan mo at ng iyong mga biyaya. Sa pagbasa na ito, ipapakita ko sa iyo kung bakit ang pagbitaw ang huling susi, at kung paano ang pagtitiwala ay magbubukas ng mga pintuan na ni minsan ay hindi mo naisip na umiiral. Pag-unawa sa enerhiya ng Pisces. Pisces, higit kaysa sa ibang mga tanda, ikaw ay namumuhay sa pagitan ng dalawang mundo, ang pisikal at ang espiritual. Ikaw ang mangangarap, ang manggagamot, at ang nakaririnig ng bulong ng uniberso na hindi naririnig ng iba. Habang ang karamihan ay nakatuon lang sa nakikita ng kanilang mga mata. Ikaw ay nakadarama ng mga lihim na nakatago sa ilalim. Ang regalong ito ay pambihira, ngunit maaari rin itong maging mabigat. Sapagkat kapag sumisipsip ka ng napakaraming enerhiya, mabuti man o masama, madalas ay pasan mo ang mga bigat na hindi naman talaga iyo. Maraming Pisces ang nahihirapan dito, bukas palad kang nagmamahal, buong tiwala mong ibinibigay ang sarili, kaya't kapag ikaw ay nabigo, pakiramdam mo'y gumuho ang iyong kaluluwa. At sa halip na bitawan, pinipili mong kumapit, paulit-ulit na binabalikan ang mga alaala, kinukwestiyon ang sarili, at tinatanggihan ang katotohanang may mga bagay talagang hindi itinadhana upang manatili. Sa pagtutol na iyon, madalas natatali ang iyong mga biyaya. Ngunit narito ang lihim tungkol sa Pisces, ang iyong enerhiya ay likas na nakalaan para sa kasaganaan. Hindi ka nilikha para sa kakulangan. Hindi ka itinadhana upang manatiling maliit, hindi pansin o wasak. Kapag ang isang Pisces ay nakaayon sa kanyang tunay na agos, siya ay nagiging tulad ng karagatan, hindi mapipigilan, lumalawak, at umaapaw. Kaya't natural na naakit sa iyo ang mga oportunidad, kaya't parang may magnetismo ang iyong presensya, kaya't madalas na dumarating ang pag-ibig kahit hindi mo ito hinahanap.
Ngunit dito pumapasok ang problema, ang pagtutol. Para sa Pisces, hindi laging halata ang pagtutol. Minsan ito ay lumilitaw bilang sobrang pag-isip, paano kung mabigo ako? Paano kung hindi ako sapat? Minsan naman, ito ay nagiging emosyonal na pader, ang kusang pag-shutdown dahil minsan ka nang nasaktan. At kung minsan, ito'y ang tahimik na bisyo ng pagkakapit sa nakaraan, paulit-ulit na binabalikan kung ano sana ang nangyari, sa halip na buksan ang espasyo para sa kung ano ang susunod. Ang totoo, Pisces, ang kalikasan mo ay likas ng konektado sa agos ng uniberso. Hindi mo kailangang labanan ng todo. Hindi mo kailangang habulin. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat. Sapagkat habang mas nagtitiwala ka, habang mas nagpapalaya ka, mas natural na dumarating ang iyong mga biyaya. Isipin mo ang tubig, hindi ito kailanman lumalaban. Dumadaloy ito, umiikot sa mga bato, dumadaan sa mga hadlang, gumagawa ng bagong landas hanggang marating ang dagat. Iyan ang disenyo ng iyong kaluluwa, dumaloy, hindi lumaban. At kapag niyakap mo ang katotohanang ito, doon nagsisimula ang mga milagro. Ang pera ay dumarating sa mga hindi inaasahang paraan. Ang mga relasyon ay nagiging mas magaan at mas malusog. Ang iyong enerhiya ay naaakit ang mga oportunidad na pinapangarap lang ng iba. Kaya't ngayon ipinadadala sa iyo ang mensaheng ito. Dahil nais ipaalala ng uniberso, ang kapangyarihan mo ay hindi sa pagpipilit, kundi sa pagdaloy. Pisces, ikaw ay papasok sa isang panahon ng pag-uumapaw, ngunit upang lubos itong matanggap, kailangan mong bitawan ang pagtutol na matagal nang pumipigil sa iyo. Ang konsepto ng pag-uumapaw. Pisces, pag-usapan natin ang makapangyarihang pangakong ito, pag-uumapaw. Kapag naririnig mo ang salitang iyon, ano ang pumapasok sa iyong isip? Para sa ilan, ito'y kayamanan. Para sa iba, ito'y pag-ibig. At para sa marami, ito'y pakiramdam ng pagkakaroon ng higit pa kaysa sapat. Ngunit sa wika ng uniberso, ang pag-umapaw ay mga biyayang labis-labis na hindi lang pumupuno sa iyong buhay, kundi dumadaloy din patungo sa mga tao sa paligid mo. Ang pag-umapaw ay ang sandali na hindi ka na nabubuhay sa survival mode. Ito ang oras na ang iyong sweldo ay hindi lamang sapat pambayad ng bayarin, kundi may sobra pa para sa kasiyahan. Ito ang pag-ibig na hindi parang paghingi ng tira-tira, kundi pagtanggap ng higit na pagmamahal at pag-aalaga kaysa sa iyong inakala. Ito rin ang mga pagkakataong dumarating nang hindi mo hinahabol, mga pintuang kusang bumubukas dahil ang iyong enerhiya ay nakaayon na sa tamang dalas. Para sa Pisces, ang pag-umapaw ay hindi lamang material. Maaari itong magdala ng pera, promosyon, mga hindi inaasahang regalo, at biglaang tagumpay na parang himala. Ngunit ang mas malalim na katotohanan ay ito, ang pag-umapaw ay tungkol sa kabuuan. Ito ay ang pakiramdam ng pagiging kumpleto, ligtas, minamahal, at ginagabayan.
Ito'y pamumuhay sa matibay na pagkakaayon sa uniberso, hanggang sa ang mga biyaya ay dumaloy ng kusa sa iyo. Isipin mo muli ang tubig, Pisces. Kapag umuulan sa mga bundok, hindi kayang ikulong ng mga ilog ang tubig magpakailanman. Sa huli, ito'y umaagos sa mga lawa, bumabagsak bilang mga talon, at dumadaloy patungo sa dagat. Iyan ang pag-umapaw, disenyo ng kalikasan upang igalaw ang higit pa sa sapat. Ganoon din ang batas na gumagana sa iyong buhay. Kapag konektado ka, kapag handa kang tumanggap, ibinubuhos ng uniberso ang higit pa sa kaya mong tanggapin. At mula sa kasaganaan na iyon, nakakapagbigay ka rin ng biyaya sa iba, sa iyong pamilya, mga kaibigan, at maging sa mga estrangherong nadadaanan mo. Ngunit ang pag-umapaw ay hindi dumarating ng walang paghahanda. Maraming Pisces ang nagtatanong, kung nakalaan para sa akin ang pag-umapaw, bakit hindi ko pa ito nararanasan? Ang totoo, minsan ay naghihintay ang uniberso hanggang ikaw ay maging handa. Ang pag-umapaw ay nangangailangan ng bukas na sisidlan. Kung ang iyong mga kamay ay puno pa ng takot, pait, o pagdududa, paano mo masasalubong ang mga biyayang ibinababa para sa iyo? Kung ang iyong puso ay nakakapit pa rin sa nakaraan, paano mo tatanggapin ang darating? Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang pagtutol. Hindi nagkukulang ang uniberso, ito'y umaapaw. Ngunit ang pagtutol ay parang dam na humaharang sa ilog. At ano ang nangyayari kapag bumigay ang dam? Ang tubig ay rumaragasa ng walang makapipigil. Pisces, yan mismo ang naghihintay sa iyo. Kapag binitawan mo ang dam ng pagtutol, ang iyong mga biyaya ay hindi dumarating ng patak-patak kundi bumabaha sa iyong buhay. At tandaan mo ito, ang pag-umapaw ay hindi lang tungkol sa pera sa bangko. Ito rin ay tungkol sa divine timing. Minsan mararamdaman mo muna ito sa maliliit na paraan, isang kabutihan mula sa estranghero, isang libreng pagkakataon, isang biglaang solusyon sa matagal ng problema. Ito'y mga palatandaan na ang agos ay nagsisimula ng magbago. At habang lalo kang nagtitiwala at nagbibitaw, mas lumalakas ang agos. Lumalalim ang pag-ibig. Dumadami ang mga oportunidad. Gumagaan ang iyong espiritu. Doon mo mauunawaan na ang pag-umapaw ay hindi isang beses lang na regalo, ito'y isang panahon, isang paraan ng pamumuhay. Pisces, isipin mong nakatayo ka sa tabing dagat habang sumisikat ang araw. Ang mga alon ay dumarating, sunod-sunod, walang tigil. Iyan ang hinahanda ng uniberso para sa iyo. Mga biyayang hindi nauubos, mga oportunidad na paulit-ulit na dumarating, at pag-ibig na patuloy na dumadaloy. Ngunit tulad ng isang taong nakatayo na may bukas na palad, kailangan mong bitawan ang anumang mahigpit mong kinakapitan sa likuran. Ang pag-umapaw ay nakalaan sa iyo, ngunit ang iyong kahandaang magpakawala ng pagtutol ang susi upang ito'y tuluyang mabuksan.
Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng panahong ito. Hindi ka lamang papasok sa isang mas magandang buwan o maswerteng linggo. Ikaw ay papasok sa isang banal na agos na may kakayahang hubugin ang natitirang bahagi ng iyong buhay. Ang tanong ay simple, ikaw ba'y tututol o tatanggap? Ang papel ng pagtutol. Pisces, sa puntong ito, naiintindihan mo na na ang pag-umapaw ay iyong likas na karapatan mula pa sa kapanganakan. Ang uniberso ay laging dumadaloy ng kasaganaan, ngunit ang dahilan kung bakit maraming Pisces ang hindi ito nakikita sa kanilang buhay ay dahil sa isang invisible wall, pagtutol. Ang pagtutol ay hindi palaging maingay. Hindi ito laging nagpapakita bilang galit o hayagang pagtanggi. Kadalasan, ito'y tahimik na nagtatago sa iyong puso, sa iyong isip, sa iyong araw-araw na gawi. Mahinang bumubulong ito ng mga kasinungalingan gaya ng "hindi pa ako handa. Hindi ko ito karapat-dapat. Mauwi lang ito sa pagkabigo." At nang hindi mo namamalayan, tinutulak mo palayo ang mismong mga biyayang matagal mo nang ipinagdarasal. Para sa Pisces, madalas ang pagtutol ay nagmumukhang takot. Takot na mabigo, takot na husgahan, takot na muling magtiwala matapos masaktan. Dahil napakalalim mong makaramdam, ang sugat ay direktang tumatagos sa iyong kaluluwa. At sa halip na hayaang maghilom, dala-dala mo ito na parang mga angkla, hinahatak mo sa mga bagong yugto ng buhay na hindi naman nakalaan para sa kanila. Isa pang anyo ng pagtutol ay pagdududa sa sarili. Pisces ay likas na mga mangangarap, pero minsan ang mga pangarap ay tila napakalaki, napakaimposible. Madalas mong sabihin sa sarili, "Hindi ko kayang bilhin yon. Hindi ko kailanman makikita ang tamang tao. Hindi ako sapat para sa ganoong oportunidad." Ang mga kaisipang ito, kahit tahimik, ay nagsisilbing saradong pinto. At dahil palaging iginagalang ng uniberso ang iyong enerhiya, hindi nito maibigay ang bagay na itinakwil na ng iyong puso. Nagtatago rin ang pagtutol sa pagkakapit sa nakaraan. Maraming Pisces ang paulit-ulit na binabalikan ang lumang alaala, mga relasyon, o pagkabigo. Iniisip mo kung ano sana ang nangyari, kung ano sana ang pwedeng mangyari, sa halip na ituon ang pansin sa kung ano ang maaari pa. Sa paggawa nito, hindi mo sinasadyang sinasabi sa uniberso, "Mas pipiliin kong hawakan ang aking sakit kaysa buksan ang espasyo para sa aking mga biyaya." Ngunit tandaan, hindi kayang punuin ng uniberso ang mga kamay na nakasarado. Minsan, ang pagtutol ay mukhang kontrol. Maaaring hindi mo namamalayan, pero ang pagtatangkang kontrolin ang bawat resulta, bawat hakbang, bawat detalye ay isa ring anyo ng pagtutol. Ang uniberso ay dumadaloy tulad ng tubig, ngunit ang kontrol ay nagtataas ng pader at dam na humaharang sa ilog. Napansin mo ba na kapag tuluyan kang sumuko at nagsabing, "Sige, nagtitiwala ako," biglang nagsisimulang gumalaw ang mga bagay?
Dahil ang pagbitaw sa kontrol ang nagbibigay daan sa uniberso upang gawin ang gawain nito. Pisces, ang pagtutol ay hindi nangangahulugang mahina ka. Ipinapakita lamang nito na ikaw ay nasaktan, natakot, o matagal nang mag-isa sa laban. Ngunit ngayon, tinatawag ka ng palayain ito. Dahil narito na ang panahon ng pag-umapaw, at ang natitirang hakbang na lang ay buksan ang tarangkahan at hayaang pumasok ito. Isipin mo ang larawang ito, isang hardin na puno ng mga buto, ngunit natatakpan ng mabibigat na bato. Handa nang sumibol ang mga buto, ngunit hangga't hindi natatanggal ang mga bato, hindi maaabot ng sikat ng araw ang mga ito. Ang iyong mga biyaya ay katulad ng mga buto. Ang pagtutol ay ang mga bato. At ang iyong kahandaang magpakawala ay ang pagtanggal ng mga hadlang upang muling mamulaklak ang buhay. Kapag ang Pisces ay nagpakawala ng pagtutol, may kamangha-manghang nangyayari. Ang iyong likas na enerhiya, pagmamahal, malasakit, at intuisyon ay nagiging mas malakas kaysa dati. Nagsisimula kang magtiwala sa iyong panloob na tinig, at biglang tumutugon ang uniberso sa perpektong tiyempo. Ang pera ay dumarating kapag pinakakailangan mo ito. Ang pag-ibig ay natatagpuan ka ng walang kahirap-hirap. Ang mga oportunidad ay sumusulpot na tila matagal nang naghihintay sa iyo. Hindi ito tsamba, ito'y resulta ng pagtanggal ng pagtutol na nagbigay daan sa pag-agos ng pag-umapaw. Kaya, Pisces, itanong mo sa sarili, saan ako tumututol? Ako ba'y kumakapit pa rin sa takot, sa lumang sugat, sa kontrol? Ang sandaling matukoy mo ito, nagsimula ka na sa proseso ng pagbitaw. At kapag tuluyang nawala ang pagtutol, wala nang puwersang kayang humadlang sa pag-agos ng mga biyayang papalapit na sa iyo. Mga palatandaan na pumapasok na si Pisces sa panahon ng pag-umapaw. Pisces, matapos mong maunawaan ang tungkol sa pagtutol, ang susunod na tanong ay ito, paano ko malalaman kung talagang papasok na ang pag-umapaw sa aking buhay? Hindi ka kailanman iniiwan ng uniberso ng walang palatandaan. Sa katunayan, palagi nitong ipinadadala ang mga pahiwatig, bulong, at kumpirmasyon na may pagbabagong nangyayari. Kung pagbibigyan mo ng pansin, mapapansin mong nagsisimula na itong lumitaw sa iyong paligid. Isa sa pinakamalinaw na senyales ay ang paglitaw ng paulit-ulit na mga numero na tinatawag ding angel numbers. Napapansin mo ba ang 111, 222, o lalo na ang 888? Hindi ito aksidente. Ito ay mga kodigo mula sa uniberso, mga kumpirmasyon na nagaganap ang pagkakaayon. Para sa Pisces, napakalakas ng enerhiya ng 888, ito ay sumisimbolo ng kasaganaan at walang hanggang daloy. Kapag paulit-ulit mo itong nakikita, para bang kumakatok ang uniberso sa iyong pintuan at nagsasabing, ihanda mo ang sarili mo, narito na ang pag-umapaw. Isa pang senyales ay makikita sa iyong mga panaginip.
Pisces, likas kang mapangarapin, at madalas ang iyong espiritu ay tumatanggap ng mga mensahe habang natutulog ka. Kamakailan, baka napansin mong mas malinaw, mas emosyonal, o kakaibang simboliko ang iyong mga panaginip. Tubig, mga pintuan, paglalakbay, muling pagkikita, hindi ito basta-basta. Ito'y mga palatandaan mula sa iyong subconscious na may bagong enerhiya nang pumapasok sa iyong buhay. Bigyang pansin ito, Pisces. Isulat ang iyong mga panaginip dahil maaaring ito ang gumagabay sa iyo patungo sa mga oportunidad at biyayang paparating. Maaari mo ring mapansin ang pagbabago sa iyong mga relasyon at koneksyon. Mga taong matagal nang nawala ay biglang magpaparamdam. Mga bagong kaibigan o kakampi ay lilitaw ng hindi inaasahan. Maging ang mga estranghero ay maaaring magsabi ng mga salitang tila eksakto para sa iyong sitwasyon. Ito ay paraan ng uniberso upang muling ayusin ang iyong bilog, dinadala sa iyo ang mga taong susuporta sa iyong panahon ng pag-uumapaw, habang marahang inaalis ang mga hindi na naayon sa iyong enerhiya. Isa pang makapangyarihang palatandaan ay ang biglang pagnanais na maglabas o maglinis. Maaaring maramdaman mong kailangan mong ayusin ang iyong silid, linisin ang iyong tahanan, itapon ang mga lumang gamit, o bitawan ang ilang gawi o nakasanayan. Hindi lang ito pisikal, ito rin ay espiritual. Inihahanda ka ng uniberso, nililinis ang espasyo upang makapasok ang mga bagong biyaya. Kapag naramdaman mong gusto mong magsimula muli, iyon mismo ay direktang kumpirmasyon na malapit na ang pag-umapaw. Pisces, maaari ka ring makaranas ng maliliit na hindi inaasahang biyaya. Mas mabilis kaysa inaasahan ang pagbabayad ng isang gastusin. May random na taong biglang tumulong. May oportunidad na dumating ng hindi mo pinaghirapan. Maaaring maliit lang itong tingnan, pero ito ang mga paunang patak ng ulan bago ang malakas na pagbuhos. Madalas, sinisimulan ng uniberso sa maliliit na himala upang buuin ang iyong tiwala bago lubusang ibuhos ang mas malalaking biyaya. At narito ang isa pang senyales na madalas hindi napapansin ng Pisces, ang pagbabalik ng panloob na kapayapaan. Matapos ang panahon ng kaguluhan, pagkasawi, o kalituhan, bigla mo na lang mararamdaman ang katahimikan, kahit hindi pa ganap na nagbabago ang mga sitwasyon. Ang kapayapaang iyon ay hindi aksidente, ito'y tanda na ang iyong espiritu ay umaayon na sa papalapit na pag-umapaw. Kapag ligtas at buo ang pakiramdam ng iyong kaluluwa, ibig sabihin, kumikilos na ang uniberso para sa iyong pabor. Kaya't kung nakikita mo ang paulit-ulit na numero, mas makapangyarihang mga panaginip, biglang mga oportunidad, o tumitinding damdamin ng pagpapalaya at kapayapaan, ituring mo itong iyong senyales, Pisces. Ang agos ay nagsimula na. Ang iyong panahon ng pag-umapaw ay hindi malayong pangako, ito ay dahan-dahan nang dumadaloy papalapit sa iyo ngayon mismo. Mga hakbang para bitawan ang pagtutol.
Pisces, ngayon alam mo na kung ano ang ibig sabihin ng pag-uumapaw at nakikilala mo na rin ang mga palatandaan na ito ay papalapit na sa iyong buhay. Ngunit narito ang pinakamahalagang susi: ang mga biyayang nakalaan para sa iyo ay makakapasok lamang ng buo kapag natuto kang magpakawala ng pagtutol. Isipin mo ang pagtutol bilang isang saradong pinto, at ang pagbibitaw bilang susi na magbubukas nito. Madalas itanong ng Pisces, paano ko bibitawan ang mga humahadlang sa akin? Mabuti na lamang, bukas palad ang uniberso, at may malinaw na mga hakbang na maaari mong gawin upang linisin ang daan patungo sa iyong pag-umapaw. Hakbang isa, isabuhay ang pagpapatawad. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang palayain ang pagtutol ay ang pagpapatawad. Maraming Pisces ang nagdadala ng malalalim na sugat, pagtataksil, pagkadismaya, o masasakit na salita. At bagamat parang makatarungan ang pagkakapit sa sakit, hindi mo namamalayan na ito ay bumibigat sa iyong enerhiya. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang tama ang ginawa sa iyo. Nangangahulugan ito na pinalalaya mo ang iyong sarili mula sa bilangguan ng pagkakapit sa sakit. Kapag pinatawad mo, sinasabi mo sa uniberso, mas pipiliin ko ang kapayapaan kaysa sa sakit. At sa sandaling iyon, binubuksan mo ang iyong mga palad upang tumanggap. Hakbang dalawa, gamitin ang araw-araw na afirmasyon o panalangin. May lakas ang mga salita, Pisces. Ang paraan ng iyong pagsasalita ay humuhubog sa agos ng biyaya sa iyong buhay. Simulan ang bawat umaga sa mga afirmasyong nagwawasak ng pagtutol. Halimbawa, bukas ako upang tumanggap ng kasaganaan. Nagtitiwala ako sa uniberso upang ako'y gabayan. Binitiwan ko ang takot at malugod kong tinatanggap ang pag-ibig. Para sa mga Pisces na mas malalim ang pananampalataya, ang panalangin ay gumaganap ng parehong papel. Kapag nagsalita ka sa Diyos o sa uniberso ng may pasasalamat at pagpapasakop, inaalis mo ang kontrol. Bawat salita ay nagiging binhi na itinatanim sa matabang lupa, handang sumibol bilang mga biyaya. Hakbang tatlo, ritual ng pagpapalaya. Sa kulturang Pilipino, malakas ang paniniwala sa mga simbolikong ritual, at bilang Pisces, natural kang konektado rito. Subukan mong kumuha ng papel at isulat ang lahat ng bagay na handa ka ng bitawan: takot, panghihinayang, pagkakasala, labis na kontrol, o mga negatibong tao. Pagkatapos, ligtas mo itong sunugin o iwan sa umaagos na tubig. Habang tumataas ang usok o tinatangay ng tubig ang papel, isalarawan sa iyong isip na umaalis din ang bigat sa iyong enerhiya. Simpleng ritual ito, pero isa itong gawa ng pananampalataya, at ang pananampalataya ang nagbubukas ng pintuan ng pag-umapaw. Hakbang 4, gumawa ng espasyo sa iyong kapaligiran. Madalas, ang kalat sa pisikal na paligid ay refleksyon ng kalat sa espiritu. Kung pakiramdam mo'y nahaharangan ka, tingnan ang iyong tahanan. Magulo ba ang iyong pitaka? Puno ba ng alaala ng nakaraan ang iyong silid? Linisin, ayusin, at itapon ang hindi na nakatutulong.
Buksan ang mga bintana, hayaang pumasok ang sariwang hangin, at likhain ang isang kapaligirang magaan at nakakaaya. Tandaan, gustong punuin ng uniberso ang mga bakanteng espasyo, ngunit ikaw ang unang kailangang magbigay daan. Pisces, kung susundin mo ang mga hakbang na ito ng may pananampalataya at consistency, mapapansin mo agad ang pagbabago. Gagaan ang bigat sa iyong espiritu. Mas natural na darating ang mga oportunidad. Ang pag-ibig ay hindi na parang habulan, kundi magiging regalo. Hindi mo na kailangang pilitin ang takbo ng buhay, ikaw ay dadaloy kasama nito. At sa agos na iyon, ang pag-uumapaw ay nagiging hindi maiiwasan. Kaya tanungin mo ang iyong sarili ngayon, handa ba akong magpatawad? Handa ba akong magpakawala? Handa ba akong magsuko? Kung ang sagot mo ay, Pisces, nagsimula na ang iyong panahon ng pag-umapaw. Pisces, malinaw ang mensahe, ang iyong panahon ng pag-umapaw ay matagal nang nakasulat sa mga bituin. Matagal nang hinihintay ng uniberso ang mismong sandaling ito upang iayon ka sa mga biyayang mas dakila kaysa sa anumang nawala sa iyo. Lahat ng pinagdaanan mo, ang mga hirap, ang mga sakit, ang mga pagkaantala, hindi iyon parusa. Sila'y paghahanda. Bawat luha ay nagdilig sa lupang siyang tutubuan ng kasaganaan sa iyong kinabukasan. Ngunit ang huling susi ay hawak mo lamang, kailangan mong pakawalan ang pagtutol. Ang mga takot, ang mga pagdududa, ang pangangailangang kontrolin ang lahat, ito ang mga huling pader sa pagitan mo at ng iyong tagumpay. Kapag pinili mong bitawan ang mga ito, mauunawaan mong wala ng puwersang makapipigil sa agos ng biyayang rumaragasa pabor sa iyo. Ang pag-uumapaw ay hindi darating bilang maliliit na patak, ito ay bubuhos sa iyong buhay tulad ng mga alon sa pampang, walang tigil at walang hanggan. Pinagpapala kita sa katotohanang ito, ang pera ay makakahanap ng daan patungo sa iyo, ang pag-ibig ay dadaloy papunta sa iyo, at ang mga oportunidad ay kusa kang hahanapin. Hindi mo na kailangang habulin dahil ang nakatakda para sa iyo ay kusa ring aangat at sasalubungin ka sa tamang oras. Simple lang ang papel mo, buksan ang iyong puso, magtiwala sa agos, at humakbang tungo sa iyong kapalaran ng walang takot. Pisces, kung susundin mo ang mga hakbang na ito ng may pananampalataya at consistency, mapapansin mo agad ang pagbabago. Gagaan ang bigat sa iyong espiritu. Mas natural na darating ang mga oportunidad. Ang pag-ibig ay hindi na parang habulan, kundi magiging regalo. Hindi mo na kailangang pilitin ang takbo ng buhay, ikaw ay dadaloy kasama nito. At sa agos na iyon, ang pag-uumapaw ay nagiging hindi maiiwasan. Kaya tanungin mo ang iyong sarili ngayon, handa ba akong magpatawad? Handa ba akong magpakawala? Handa ba akong magsuko? Kung ang sagot mo ay, Pisces, nagsimula na ang iyong panahon ng pag-umapaw. Pisces, malinaw ang mensahe, ang iyong panahon ng pag-umapaw ay matagal nang nakasulat sa mga bituin. Matagal nang hinihintay ng uniberso ang mismong sandaling ito upang iayon ka sa mga biyayang mas dakila kaysa sa anumang nawala sa iyo.
Lahat ng pinagdaanan mo, ang mga hirap, ang mga sakit, ang mga pagkaantala, hindi iyon parusa. Sila'y paghahanda. Bawat luha ay nagdilig sa lupang siyang tutubuan ng kasaganaan sa iyong kinabukasan. Ngunit ang huling susi ay hawak mo lamang, kailangan mong pakawalan ang pagtutol. Ang mga takot, ang mga pagdududa, ang pangangailangang kontrolin ang lahat, ito ang mga huling pader sa pagitan mo at ng iyong tagumpay. Kapag pinili mong bitawan ang mga ito, mauunawaan mong wala ng puwersang makapipigil sa agos ng biyayang rumaragasa pabor sa iyo. Ang pag-uumapaw ay hindi darating bilang maliliit na patak, ito ay bubuhos sa iyong buhay tulad ng mga alon sa pampang, walang tigil at walang hanggan. Pinagpapala kita sa katotohanang ito, ang pera ay makakahanap ng daan patungo sa iyo, ang pag-ibig ay dadaloy papunta sa iyo, at ang mga oportunidad ay kusa kang hahanapin. Hindi mo na kailangang habulin dahil ang nakatakda para sa iyo ay kusa ring aangat at sasalubungin ka sa tamang oras. Simple lang ang papel mo, buksan ang iyong puso, magtiwala sa agos, at humakbang tungo sa iyong kapalaran ng walang takot.